Hello mga ka-JPB! Welcome back again to our channel. Yan, so unang-una sa lahat ay gusto ko munang pasalamatan lahat ng mga nanonood ng aking po mga videos, yung aking po ina-upload na mga videos. Yan, so sila po yung nanonood sa aking mga kaibigan. Yan, sila Sweet, si Hazel, si Minsky, si Lacos, si Edmond, at lahat ng aking mga kaibigan, kung sino pa man, si Queen, si LG, si Kyle. So lahat sila, sino pa bang nakalimutan ko? Basta thank you, thank you talaga sa inyong lahat. Si Nori. So thank you sa panonood niyo palagi ng aking mga videos. Yan, sa lahat po ng mga taga-ibang lugar po na nanonood. Thank you din po sa lahat ng aking mga kaibigan sa iba't ibang dako ng bansa. So thank you po sa inyo. So samahan niyo lang po ako ngayon dahil nagbabantay nga ako ng store. So dinala ko yung aking lutuan dito sa may labas at magluluto ako ng aming tanghalian na tilapia. Yan. So yan. So ito po yung tilapia. Papakita ko po sa inyo. Yan. Oh, ang sarap-sarap, diba? Yan, ang sarap-sarap. Yan. Yung tilapia po na yan, binabad ko na yan sa suka at saka sa toyo at saka mayroon siyang bawang. So, ang sarap, tiyak na masarap kain na yun. So, yan, ganyan lang po yung pagluto, yung pagbabad po, babad niyo po siya sa suka, sa toyo, at saka mayroon pong bawang. Yun po. Tapos yun, pwede niyo siyang lutuin pag nakababad na po saglit, mga 20 minutes yan. So, pwede niyo na po siyang iprito. Kapag nakababad na po, pwede niyo na po siyang iprito. So, yan ang nananalsik lang po kaya. Ingat lang po kayo sa pagpiprito. Ako nga, marami na akong karanasan. Marami na akong mga karanasan, mga ka-JPB, sa pagpiprito ng tilapia at saka sa bangus. Lagi akong napapaso. Lagi po akong napatalsikan. Kasi gano'n na po. Yan. So, kasi habang wala pang bumibili, mga ka-JPB, sa store, ayun, dito na ako. Dito na po ako nagluluto. Yan, para naman mabantayan ko. Nakapagluto na ako ng aming lunch, nakapagbantay pa ako ng store, di ba? So, kailangan, ano tayo, maging mautak tayo para lahat magawa natin, di ba? So, di ba? Nagbabantay na ako ng store, nakapagluto pa ako, tapos Kwentuhan pa tayo, di ba? Nakapagkwentuhan pa tayo, nakakapag-video pa ako. So, yun, thank you po talaga sa inyo. Huwag po kayo magsawa at kung bago pa lang po kayo sa aking pong channel, huwag niyo pong kalimutan, i-click niyo po yung notification bell para lagi po kayo updated sa lahat ng mga videos na aking pong i-upload. At huwag niyo po kalimutan mag-subscribe na rin po at mag-like po kayo. Yan, mag-comment po kayo. Yan. So yun, sinishare ko lang sa inyo yung aking ginawa ngayong araw na ito, mga ka-GPB. Yan. Kasi si Peter nasa school pa at si Bong naman ay nasa work pa po. Yan. So kaya ako lang ang nagpa-vlog. Ayan. So yun na nga po, luto na po yung ating pong tilapia. Yan, yung tilapia na aking ginawa na po. Ayan. So luto na po, mga ka-GPB. Thank you, thank you for watching. Thank you for watching. For entertainment purposes only.